Magandang tanghali sa inyong lahat. Ito yung ating kakainin. Insalata, salad. May isang mansanas, isang hotdog na may cheese, isang itlog, at iyan ang kapalit natin, cracker. Itong gagamitin natin, balsamico at olive oil. May kaunting asin. Hati na tayo. Hindi ko na rin babalatan. Para healthy yung ating kakainin. At talaga namang hindi na ako bumaba. <laughs> Bumababa ang timbang. Kaunting asin, kaunti laang. Aceto balsamico. Lagay kayo ng inyong gusto. Kung wala, pwede rin yung sukang normal eh. Olive oil, dadagdagan ko mga 2 kutsarita. Ayan. Gagayatin pagayaan. Kung walang mansanas, ayos lang. Kayo na pong bahala maglagay kung ano inyong gustong ilagay. Aray, nilalagay ko na nang ako hindi na nag-aano. Hindi na ako kakain ng prutas at sinama ko na. Pwede rin po ang citrioli. At saka yung peras. Pwede rin pong isama. Ginahit ko siya ng pakyub yung itlog at saka yung hotdog. Nag-add uli ako ng kaunting aceto balsamico. Kain na tayo, guys. Yan oh, healthy healthy ang ating salad. <laughs> Yummy, yummy.